Okay, sa wala pang idea kung paano ba mag-remapping, sundan niyo lang ito mga kaibigan para ma-apply niyo rin kung sakaling meron kayong kaparehas dito. Ito yung old madre de cacao. Yan, ang laki niya oh. Patay na siya. Ito yung reference natin mula sa pinaka fulcrum point na old bully. Ayan. Simulan na natin. So pagka ganitong setup mga kaibigan, ay maganda ito. Alam naman natin pagka madre de cacao, nasa malapitan lang. three yards lang mula sa punong ito. Ito yung load oh. Ito yung primary target natin. Medyo may kaliitan nga lang. Ito yung kaya ng mga Pinoy na trabahuin. At yung pinakamalaking load, ito naman. Ayan, may apat na staka. I-detect pa na natin yan para makita niyo ang detection niya. Pang-checking lang naman yung Japanese one. So check muna natin yung degree bearing alignment mula sa madre de cacao. Gamit tayo ng compass mula dito sa primary load. Ayan. Ito yung primary load. Ayan, isa, dalawa, tatlo, apat na staka. Nilagyan na natin. Na-check na natin. So bibiring siya ng two seventy, code seven. Since yan ay wood element, nasa east talaga. Pero yun ay fulcrum point lang. So ang gawin natin ay tatalikod tayo. Gawin natin yung back azimuth. At mag-azimuth tayo sa harapan. Ito. Yan. So sa pangalawang target natin, naka-south. Code nine. Ayan yung apat na staka. Ayan. At syempre galing dyan sa madre de cacao, didiretso dito sa primary load. Kuha naman tayo ng code nine, south. Straightin natin, matatamaan yan. Yung old bully. So magpapakita na lang ako ng layout maya maya, okay? So ibig sabihin ay naka due southwest yung secondary load. Yung may apat na staka. Ayan. So two five eight pattern, load to load. So from here, old madre de cacao, due south, matatamaan yung big load. At from due east, code three. So meron siyang pattern na three five nine pattern. Okay? Triangulation. So ulitin ko yan ang big load, code nine, code one naman yung puno. At kukuha na naman ng code three, matatamaan yung maliit na load. So kapag dito, two five eight pattern, ayan.
Northeast at southwest. So triangulation method. Ayan. Composed of single compass decoding. So pagka multiple deposit mga kaibigan, lagi talagang naka-align yan papunta dun sa flagpole. Ayan. So mayroong mga deposito din doon at ibang usapan na yun. Pero naka-align pa talaga yan papunta dito. Yung flagpole papunta dito. Ayan. So code six northwest three hundred fifteen degrees, doon yung flagpole dati. So dito, ito na naman gawin natin reference at fulcrum point na naman. Okay. So white degrees yun, three hundred fifteen degrees. So ayan, code three, code seven. At galing naman dat ito, gawin na naman natin tong code one, code nine, north-south alignment. Okay, kapag dito naman sa load, code eight at code two, triangulation. So from here, mula sa big load na ito, bearing tayo ng south and southeast, composed of double compass decoding one hundred sixty-five degrees. Matatamaan yung pinaka fulcrum point natin na buli. Kapag subukan nating ibiring mula dyan papunta dito, hindi naman siya pasok sa tamang three grams. So hanapin natin yung pinakatotoong mga three grams and degrees at distansya para matrace yung mga load na yan. Actually, hindi lang ito ang mga load sa area. Madami. Yun nga lang, ito lang muna. Okay? So, so gagamitan natin ang ating Japanese wand para makita ninyo ulit ang detection niya. Ito ay panukat lang. Okay? So ang tamang paghawak naman ng Japanese wand ay ganito. Okay? Hayaan natin siyang gagalaw. Mag
So ito ay pang-checking lang ng dimension ng object kung gaano kalaki. Hayaan natin siyang gagalaw ng kusa. Ganito lang tamang paghawak. Okay. Ayan. Diretso na tayo sa mga kanto by kanto. Ayan. Dito rin. Ikot siya. Dito rin. Ayan. Ayan. Kapag sa gitna tayo, ikot na yan. Kapag lalagpas tayo, babalik siya. Kapag mag-horizontal tayo, kasi vertical yun kanina, tatadtad siya. Okay, ganun lang. So ito ay pang checking lang mga kaibigan. Pero at least na-remap. Dito tayo sa big load.
Papunta siya doon. Dito na tayo diretso sa mga kanto. Ayan. Dito rin. Okay. Dito. Dito rin. Ayan. Kapag lalabas tayo, babalik siya. Tadtad pa dito. Ganon din dyan. So dito siya higop. Kapag sa gitna tayo, ikot na yan lahat. Basta sa gitna, ayan. So again, kapag lalagpas tayo, yan, hanapin talaga niya yung siding niya. Ito yung siding niya. Dito, kapag lalabas, babalik siya dito. Ito na yung pinaka kanto niya. Yan. Maikot niyan lahat. Horizontal tayo. Tatadtad siya. Ayan. So yan lang. Maraming salamat. At remapping talaga ang pinakauna at pang-checking na lang ito. Okay?
So take note, kahit walang Japanese wand, kahit mga walang pang entry level na mga metal detectors or deep seeking metal detectors, maaari naman ninyong hukayin pagka matapos ng i-remap ang area. At uh, yan lang muna. Kung sa tingin mo'y nakatulong ang video na ito, ay pakisubscribe naman nang sa ganun ay updated ka sa mga next episode natin sa pag-remapping. Nakatulong ito. At huwag nyo na lang itanong kung sino ako. Ang importante ay marami na sa atin ng mga Pilipino ngayon ang makakatama na sa tamang dig site. Lagi niyong tandaan yan. Compass, meter tape, at ito lang ang importante. Kahit wala na nga ito, ayos na. Uh, panukat lang at compass. At dapat may sapat na kaalaman sa compass para ma-decode at ma-remap ang area. Hanggang dito lang muna. Maraming salamat.
So eto ang schematic diagram natin. Na-trace natin ang dalawang load, small at big load, mula sa sub-mother code na madre de cacao. Old na siya, patay na lang. At uh, buti na lang ay naabutan natin. At gamit ang single compass decoding ay na-align natin ang tamang three grams. Napasok siya sa eight compass bearing direction. Mula naman sa pinaka fulcrum point na old century tree, naka one five nine pattern mula sa buli na yan papuntang small load. So meron siyang treasure burial layout na three five nine pattern. Okay? So, ganun lang kasimple. At uh, sa three hundred fifteen degrees, six hundred meters, papunta dun sa bundok, dun yung old flagpole dati ng mga Japanese. So maraming salamat sa inyong lahat.